Sa ganitong paraan nga daw nakuha ni Austin Reaves ang tiwala neto ni LeBron James pag-amin niya sa podcast niya with JJ Redick. Well, topic kasi nila ang ability ni LeBron James to take over games offensively and defensively. At napunta nga ito naturally sa usapan na pagtitiwala sa kanyang teammates na ngayon nga daw sa later part of his career ay medyo may confidence na nga siya para sa kanyang teammate and he doesn't do everything na. At kanila nga napag-usapan itong si Austin Reaves at binulgar ni LeBron James na sa series nga daw laban sa Memphis Grizzlies ay dito daw nakuha ni Austin Reaves ang talagang tiwala neto ni LeBron James, ang confidence na meron nga siya dito kay Austin Reaves ngayon. And kung ikaw ay Lakers fans ay maybe alam mo na kung saang game nga sa Memphis series sa last year's playoffs saan nakuha ni Austin Reaves ang tiwala ni LeBron James. At yun nga ay noong sa Game 1 in the fourth quarter with 6 minutes left. At atin itong i-breakdown, mga idol. Ganitong paraan nga daw nakuha ni Austin Reaves ang tiwala ni LeBron. Well, with 6 minutes left, itong si LeBron James ay nagpapahinga sa court at ito'y si Rui Hachimura nga nakaposte at under the pressure of the shot clock na nga siya. Kaya naman binigay niya kay Austin Reaves and Austin Reaves calmly knocks down his 3-pointer. Pasok nga yan. And then sa 4-minute mark naman, nasa loob na si LeBron James and then another pressure ng shot clock, paubos na. At grabe nga itong play na ginawa ni Austin Reaves, fake and then drive, then behind the back pass kay Rui Hachimura, 3-pointer yan para sa Lakers. And then sa next possession ng Lakers, abay si Austin Reaves, mga idol. What a clutch basket matapos ng screen ni Anthony Davis. Confidently pulls up habang pinapanood ka siya ni LeBron James. Kaya naman sa susunod na possession ay binigay na naman sa kanya ni LeBron ang bola at hinayaan nga na gumawa ang play itong batang player nila. At yun nga mismo ang kanyang ginawa, mga idol. Nakakuha nga siya ng easy layup dito, goaltending ang itinawag sa block. And then ngayon nga, mga idol, na gustong makita ni LeBron James kung may ibubuga pa talaga etong si Austin Reaves, sa kanya naman inabot, binigay ang bola, hinayaang mag-take over. At ganoon nga mismo, hindi nag-disappoint si Austin Reaves. Pulls up for a 3-pointer, pasok na naman yan. And then cherry on the top, icing on the cake, mga idol, 118-112 ang score with 1 minute 30 seconds left. Abe itong si Austin Reaves, complete takeover mode na. Hindi na pinapansin si LeBron James at akala niya team niya na ito. At talaga nga naman, mga idol, pinanalo niya ang LA Lakers this game laban nga sa Memphis Grizzlies. At dyan nga rin ipinanganak ang famous na sinabi ni Austin Reaves na "I'm him." At ito nga mismo ang game, ang fourth quarter, ang last 6 minutes na nag-ani nga ng tiwala ni LeBron James dito kay Austin Reaves. Kaya naman hanggang ngayon, mga idol, ay sabi ni LeBron na komportable na nga daw siya na itong si Austin Reaves ay naghawak ng bola at talaga nga namang meron na siyang full confidence, full trust dito kay Austin Reaves dahil nga dito sa ginawa niya sa last year's playoffs. So sa ganitong paraan, mga idol, nakuha ni Austin Reaves ang tiwala ni LeBron James.